Dami nilang layan, oh. Hey. Ang ano, kailangan natin manguha ngayon ng layan. Good morning mga boss. Ayan, dala tayo ng tubig ngayon.
Kaya ba naman may kulilong?
Kami nga.
Abe, dyan to Maman Martin, Howard.
Dito eh, kuya. May layan dito.
May layang dyan.
Diyo ka na dyan, barang.
Ang hirap kumuha ng layan, ha.
Hello! Tulong!
Uy, oh.
Walang matigas sa sa matinik na music.
Yun, nakauna na si kuya, oh. Yeah, wala pa tayong ano.
Ay, <laughs> Marin.
<laughs> Laki. Tayo, wala pa. Kumukuha pa lang tayo. Ayan, nagbigay si kuya.
Ano yun?
Ang dami niyan, no?
Akin naman.
Sigurado. <laughs> Umaalis na sila, oh.
What ka? Ano ba?
Ayan din, oh. <laughs> Huli kayo. <laughs> Wala pang huli pero sumabit na. <laughs> Isak. Malalim yan.
Yes, sir.
Kaya niya yan.
Ayun. Galing naman. Lakas mo. Lakas mo naman. Kung wala siya, wala na. Putol na to.
Yan.
Ayan mga boss, sobrang dami kong ano dito, oh, pangpain. Binigyan tayo. So wala pang kumakagat. Ah, may kumakagat pero wala pang nahuhuli. Ayan, boss, may huli tayo. Ah, silver. Yun. <laughs> Yun, oh. Problema natin yung ano, paglagyan ngayon. Yun, nakaisa na tayo mga boss, oh. Ayos.
Ay naman may
Namo, namo.
Pidang hindi ginaka.
Uy, nakawala, nakawala.
Eh bobo, eh bobo, eh tanga. Eh tanga.
<laughs>
Dit, dodoktan tala ulo na.
Warin dodok din.
Marin! Inggit ka na, sir. Ah, tama mo. Sa namin ang tapok so yan.
Wala ka kanyan. Pamayang ko dambe.
Laking kurilaw.
Ang pamayang ko.
Oy, labek ko so yan. Huwag kinamban.
Mga ka pamayang ko.
Labek ko yan eh. Labek ko yan, oy! Haha, pising gila ko kaya malakulo. Ako, anoy, ananoy.
Swerte wa.
Chip, kam na pichuin no, nyong ko na.
Hindi, lagay mo yung ano.
Sige, sige.
Lagay mo dito.
Kinasisingot yan, ananay. Ay, kay Kusek naman daw yan, boy.
Kusek ko.
Wala.
O bakit? Tampalan kita.
<laughs> Patayin kita dito. Sayang namin to.
Laki.
Sabi ko kasi sa isek,
Di bakla ko na.
Malakulit apa?
Ha! Pare pipidangin, anong.
Swerte naman to. Puro kurilaw, lalaki.
Letagan talaga ako.
Lipat kaya ako dyan. <laughs> Wala akong mahuli-huli.
Naiingit si Kusek.
Sa kanya, kurilaw. Lalaki.
<laughs> Sek, lipat ko dito, Sek.
Lalaki ng kurilaw.
Kaya ano ba kuya?
Ano, lilipat si Kusek ko.
Dalawa lang na ganyan, panalo na.
Yung kasama mo kasi yung Kusek ko, gasungit ko.
Tagasi, putang.
Lalaki. Tataba ng mukha.
Kaya, liga mo.
Andre, pang kurilo, may ito ni ko ano.
Sabit number 10. Dalawa, mabait si kuya eh. Malalim yun.
Yun, ilayin mo na. Meron na. Tara, dadalag. Dadalag pe. Sokol yan.
Be, kunin mo nga na yung apang na.
Malalim.
Tulo pa tayo.
Yun din lang ang mga taga-hiray.
Kira.
Di ba no? Tirador kayo, di ba?
Tsaka masyado atang malaki yung kuan ko. Nagpalit kasi ako.
Bag, gang, gang.
Eh, may banwet ka ba?
Gang. Nang
Check ko dun sa ano. Meron pa.
Asa, banwet.
Tirador ng bomba.
Bigyan kita.
Uy, uy, laki, gago.
Gerard.
Tanungin mo kasi ko, kuan nga Maray Mark.
Uy, Narciso, hawakan mo nga muna.
Ah.
Uy, wag mong ayang, peste.
Mas nata.
Lagay mo lang ko.
Wala pa malod mo.
So,
Sabi ko, hawakan mo.
Wag mong ayang.
sabihin mo nga kasi
Anak mo. Uy, mari gunggunan ko, peste.
Kaya, paano na po no?
Eh, ba't tinapon niya yung silver?
Paano na po? Ah, baba mo nga to.
Ayaw niya ng silver?
matinik daw.
Mas matinikin bagus yan.
Narciso!
Focus ko na yan.
Ikaw saan ka, kuya?
Diyan, Carig Norte lang. Ay, diyan sa Petron.
Ay, sa Petron lang.
Oo.
Kilala ko ito.
Ha?
Anak mo si Ate David, no?
Oo.
Oh.
Ayan mga boss, umuwi na lang tayo. Grabing init. Tapos medyo malas, walang nahuhuli. Puro sabit. Siguro hindi pa nasanay dun sa area. So, pinamigay ko na yung pain ko na sobrang dami. Pati na rin yung nahuli ko. Bagay, isa lang naman nahuli ko. Kaso nanghinayang ako kasi tinapon nila yung silver. Ayaw pala nila yon. Next time, dali natin or di kaya release natin yung silver. So hanggang sa muli mga boss. Nandun yung mga bata. Sila yung mga matitibay sa init. Di ko kaya, sobrang init. Uwi na lang tayo.